Hello po sa lahat. Good day. Magandang araw po sa inyo. Welcome po sa aking YouTube channel na Ediza D TV. For today's video, ituturo ko po sa mga mag-e-exam or mga nakapasa po dito sa board exam para po sa LPT kung paano po tayo mag-register para sa oath taking. Dito po tayo sa ating screen. Punta lang po tayo dito sa ating Chrome. Dito, type lang po natin ang LIRIS. Direct po kayo dito at ayan, nakita niyo po yung Professional Regulation Commission, LIRIS, online.prc.gov.ph. Click lang po natin yan. Then, tap lang po natin yung close. Tapos dito, mag-sign in lang po tayo. Tap lang po natin yung aking Gmail account at yung password. Tapos, check nyo lang po yung ng I'm not a robot. And tap lang po nyo yung sign in. Okay lang po. And click the proceed or tap the proceed.
Dito naman mag-scroll down lang tayo. At dito naman mababasa nyo po yung select transaction. Tap nyo lang po yan. Then dito po sa select transaction, pili lang po ang oath. Dito naman tap lang po natin yung oath type. Tapos mamili po tayo. Ito po yung pagpipilian. A, oath taking, face-to-face mass oath taking, face-to-face special oath taking. Then I will choose face-to-face mass oath taking.
Next is select your profession. Ayan, mag-search lang tayo. Scroll down nyo lang po yan. And then, hanapin ko lang po yung sa akin, yung professional teacher.
Next is enter your application number from NOA or Notice of Admission. Then click proceed. Here naman, select your preferred PRC Regional Office to the nearest site. Bale, ang pinili ko po ay ang Region 8 PRC Tacloban. Dito naman mag-select preferred oath date. Bale, gaganapin po ang oath taking ceremony namin sa January 4, 2025. So, ang pinili ko pong batch is ang batch 2. So, bali 11 a.m. kami hanggang 2 p.m. Gusto ko po sana yung batch 1. Kaso nga, kasi nakalagay doon is no slot available. Kaya yung batch 2 na lang po yung pinili namin. Dito naman, hindi po kayo makapag-proceed kapag hindi nyo po inilagay ang inyong alternative email. So, pwede naman yan, i-copy nyo lang po yung email nyo. And then ilagay po dun sa alternative email. Then, click nyo lang po yung next. At kung gusto nyo pong i-check ang inyong details, i-click nyo lang po yung previous na yan. Bali sa akin, okay naman siya. Then, proceed na tayo. And then, para makapag-step 2 na tayo, tap lang po natin yung next. Then, tap the submit application. Then, mababasa nyo po dito, confirmation. Tap nyo lang po yung yes. Pawait lang po, nag-loading. At dito po mababasa nyo yung congratulations, your transaction is successful. So, reference number, your face-to-face oath date, and given name. January 4, 2025, 11 a.m. Then, click to go back.
Then please wait, then click proceed.
And as you can see, meron pa kayong mababasa dyan na to attend the face-to-face oath taking. Meaning po niya na attend pa lang po kami para sa oath taking ceremony.